Naisip mo na ba kung anong mahika ang nakatago sa mga kwento ng Pilipinas? Humanda na kayo, dadalhin ko kayo sa isang mahiwagang lugar. Isipin ninyo ang isang mundo kung saan ang mga mahiwagang nilalang ay malayang gumagala at bawat kwento ay bumubulong ng mga sikreto ng ating mga ninuno. Kilalanin natin ang isang higanteng espiritu na nagbabantay sa mga kagubatan habang hinihitit ang kanyang tabako sa ilalim ng buwan. At ang kalahating tao, kalahating kabayo, na kilala sa pagliligaw sa mga manlalakbay gamit ang kanyang mga pilyong kalokohan. Damhin ang kapangyarihan ng mga mga espiritu ng kalikasan na nagbibigay ng biyaya sa mga lupain gamit ang kanilang mala-anghel na kagandahan at pinoprotektahan ang mga kagubatan gamit ang kanilang mahika. At huwag nating kalimutan ang mga mga nilalang na nagpapalit ng anyo sa gabi na nagpapatindig ng balahibo. Ang mitolohiyang Pilipino ay hindi lamang koleksyon ng mga kwento. Ito ay isang bintana sa kaluluwa ng isang kulturang mayaman sa imahinasyon at kababalaghan. Bawat kwento, isang kislap ng mahika, ay nagdudugtong sa nakaraan at kasalukuyan, pinupuno ang ating mga puso ng pagkamangha. Sumisid tayo sa mahiwagang mundong ito, at hayaan ang mga mito ng Pilipinas na mag-alab sa inyong puso ng pagkamangha. Huwag lamang makinig sa mga kwento, maniwala sa mahika.